October 10 ng taong kasalukuyan nang manumpa si Councilor Myla Clarete bilang acting mayor ng bayan ng Porac. Nitong Lunes, October 14, sa flag ceremony, ang unang beses na makaharap niya ang lahat ng department heads at mga empleyado ng munisipyo at iba pang kawani ng gobyerno bilang punong bayan. Sa pagkakataong ito, binigyan niya ng kasiguraduhan ang bayan na sa loob ng 6 na buwan na kanyang pamamahala ay walang trabahong mapapabayaan. Bagkus ay lalo pang aayusin ang serbisyo ng munisipyo.
Ala pung magbayu keng normal operation na ning kekatamung munisipyu. Ituloy ta rin pu at kung pwede, lalu tala pung pasintingan deng essential services tamu keng healthcare, social services, public safety and security, gawan tala pu dening bageng arening na accessible la pu at epektibo.
Bagamat limitado lamang ang kanyang panahon sa katungkulan, mas gagawin niya umanong makabuluhan ito para sa mga bulnerableng sektor ng bayan.
Makabusni ya naman pu ing munisipyu para pakiramdaman ing hinaing at pantun solusyun deng problema da deng ortelano, small business owners, teachers, at aliwa-aliwa pang sektor ning balen. Maglage tamu rin pung bayung impact at infrastructure project para kareng barangay keng 2025 budget pu. Antabayanan ku la rin pu, siyempre, deng kekatamung masisipag na barangay officials para mas abalu ta pa pu ing kailangan da deng memalen tamu keng bawat suluk na ning Porac.
Paiiralin daw ng kanyang pamunuan ang prinsipyong dagdag bawas upang maging balanse at malinis ang kanyang liderato batay sa kanyang sariling mga desisyon.
Ang desisyon ko ay mangunguna dahil ako po ay may sariling kapasidad para malaman kung ano po ang tama at dapat. At yan din po ang pinanawagan ko sa aking mga department heads. Yun lang pong tama at dapat, ang may kakulangan, punan, ang sobra, bawasan. Kaya po, makakaasa po kayo sa mga Poraqueño na ito po ay aking desisyon at wala pong iba.
Matatandaan na si Acting Mayor Clarete ay naiupo sa posisyon bilang kapalit ng kanyang kapatid na si Konsehal Regine Clarete na yumao noong May 2023. Ngayon naman, naluklok siya bilang punong bayan dahil sa 6 na buwan na suspensyon kay Porac Mayor Jing Capil kasama si Vice Mayor Francis Tamayo, lahat ng konsehal at ang licensing assistant na si Emerald Vital. Sila ay nadawit sa usapin ng Lucky South 99, isang POGO operator sa bayan. At ngayon, sila ay sumasailalim sa imbestigasyon sa kasong alleged gross neglect of duty na isinampa ng Department of Interior and Local Government. Tanging si Acting Mayor Clarete lamang ang wala sa listahan ng mga suspendido, ngunit kasama ang kanyang yumaong kapatid. Samantala, hindi nagpasa ng Certificate of Candidacy si Clarete para sa 2025 midterm elections. Nais daw niyang magbalik sa pagiging pribadong indibidwal, kaya sa kanyang pag-upo bilang acting mayor ay wala umanong halong politika. Gusto niya raw magtapos ang kanyang political career at matandaan bilang isang mabuting nanunungkulan.
Na e ku pu tatagal king nanumang posisyon keng daratang a eleksyon. Kaya, duduku ku pu at anyaran ku pu sana kekayu ing kekayung suporta na magobra tamu ngan para keng masalese a pamagserbisyu keti kekatamu. E yu ku man pu binoto bilang alkalde yu, pero anyawaran ku pa rin pu ing kekayung pangadi at suporta.
Jana Lumbang Parungao, CLTV 36 News.